Binawian agad ng buhay sa hindi ng malubhang sugat ang isang pulis na nabaril mismo sa loob ng kanyang bahay sa President Quirino, Sultan Kudarat. Kinilala ni President Quirino Chief of Police Major Aljon Besario ang biktima na si Police Staff Sergeant Bobby Nanali, trenta'y siyete anyos. Kinumpirma ni Besario na mismong issued firearm nito nakabaril kay Nanali na warrant officer ng President Quirino P N P. Pero kung paano ito nangyari, ito ayon pa kay Besario ay kanilang iniimbestigahan. Ayon kasi kay Besario, bago naganap ang pamamaril, may nangyari pa umanong commotion sa loob ng bahay ng biktimang pulis sa Barangay Malingon, dakong alas diyes ng gabi kamakalawa. Sa ngayon, ayon pa kay Besario, ay inimbestigahan pa ng P N P ang suspect na nasa kanilang pangangalaga.
Yes po sir, uh, couple to sir, sir pag-asaway. Wala pa, hindi ka mga sir kay under investigation pa, ginapaklaro pa namin sir. O report po sir, nandun pa ka sa laboratory po sir.
Si President Quirino Chief of Police Major Aljon Besario. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.